Merry Christmas to me. Ito yung mga regalo ko natanggap ko this year 2023. Bigay ng mga classmates, kaibigan, co-office mate, mga anak. Ito yung mga regalo nila sa akin, guys. Ito ay regalo sa akin. Yan. Ito, regalo. Ito napanalunan ko sa health center ng Fortune. Ito, mga wala ng ano. Mga iba, hindi na nagbalot, hindi na nila binalot, binigay na lang nila. May mga lamang pera daw yan eh. Sabi nila. Yan, mga regalo sa akin. Guys. Ito. Regalo sa akin. May regalo pang patubig. Ayan. May regalo ng SK noodles. Yan. Noodles at pansit bihon. Saka noodles na pang ano. Ayan o. Bigay ng SK. Salamat nila sa akin. Ito pa. Ito sa Zumba naman yan. Bigay sa Zumba. Ito galing kay Doktora Isa. Ito mga bigay ng mga friends. T-shirt. Mga pabango, galing kay Kagawad yung isa. Kagawad ng Kalumpang. May towel. Ito naman product, bigay ni Dr. Cherry. Yan, ang aking mga regalo. O-open natin. Ito rin, bigay ni Doktora ano to. Doktora Angie yan eh. Yan, bigay sa akin. May panty pa. <laughs> Panty kulay green. <laughs> Ito, galing kay Doc Jerry. Yan. Ito kay Doktora Nona. Galing kay Mayor. Spaghetti. Napanalunan ko sa sayaw. Galing kay Liz. Galing sa friend ko, kay ano.
Tapos, galing kay Mama Ann. Umattend ako ng ano, reunion sa Roosevelt. Galing kay Doc Sam. Ay, kay Doc Ponti. Salamat, Doc Ponti. May picture frame. Yan. Galing kay ano to, sa nurse namin. Kay, basta bigyan niya ako isang vitamin B, ano, vitamin C. Salamat sa gift. Napanalunan ko sa raffle, sa health office. Galing kay Councilor Punsalan. Ito, galing kay Doc Liberia. Hindi ko alam kung kanino galing to. Salamat. Galing kay Jonah. Nagpalaro, napanalunan ko, tissue sa dance. <laughs> Ayan. Ito. Ito, napanalunan ko. Ay, regalo pala sa akin to. Ayan. Galing kay Jerry Angeles, pamaypay. At galing kay Topper. Galing kay Topper, mani. Galing kay Maring Juliet, thank you. Galing kay Doktora Amor. Bigyan niya ako ng cash. Salamat sa lahat ng regalo sa akin. Guys, good morning. Mag-o-open na ako ng aking mga regalo. Salamat sa lahat. Welcome 2024 Christmas. Bye-bye!